What's going on, everybody? Ivan here, and today pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-powerful solutions para sa kahit anong klaseng documents, P D F Filler. Ngayon, kung nakagamit na kayo ng documents na kailangan nyong isign, madalas sobrang hassle, di ba? Dito pumapasok si P D F Filler kasi meron siyang isang centralized platform kung saan pwede mong i-modify ang mga documents or magdagdag ng kahit anong kailangan mo. So today, gagawin natin ang step-by-step walkthrough ng platform para ipakita sa inyo kung paano ito gumagana, lahat ng features at pati pricing. So simulan na natin. Ngayon, kung gusto nyong sundan lahat ng ginagawa ko, merong exclusive link sa baba para sa free trial ng platform. Kaya pwede nyo tong i-try for yourself. Pag-click nyo ng link, ito yung makikita nyo sa screen, kung saan pwede nyong i-upload ang kahit anong document na gusto nyo. For example purposes, i-upload ko lang tong random document na nahanap ko sa internet. Boom! Nag-load na siya. And ayan na. Ito ay isang lorem ipsum document na may mga random generated text. At kung mag-scroll tayo pababa, makikita natin na medyo madami-dami yung pages nito. Ngayon, tulad ng makikita nyo dito sa top panel, may iba't ibang options tayo na pwedeng gamitin mula sa text, signature, initials, erase button, images, check marks, crosses, kung ano man ang gusto nyo. Ang pinaka-cool na part dito, ulitin ko, ay itong document na to ay random generated text na nahanap ko, di ba? P D F file siya. Pero pwede natin itong i-edit at gawin kung ano man yung gusto natin. Halimbawa, pwede kong i-edit tong line na to at gawing I like cookies. Ganyan lang. Pwede natin gawin. Gets nyo yung point, di ba? Ang gusto kong ipakita dito ay pwede mong gawin kung ano man ang gusto mo na mahirap gawin sa mga P D F documents. So bukod pa doon, kung gusto ko ng text na ilagay anywhere sa ilalim ng part na yon, ang kailangan ko lang gawin ay select yung text box dito sa taas at pwede ko nang i-type kung ano man ang gusto ko. Gusto ko magdagdag ng text dito, ganun din yung gagawin ko. At kung gusto nyong i-edit yung text at yung style nito, like sobrang straightforward lang, pwede nyong piliin yung font, size, kung bolded, italicized, or kung ano man yung gusto nyo. Parang Google Doc din siya in a way, kasi yung platform ay sobrang dali gamitin para i-modify yung document na to. Kaya kung meron kayong mga contracts, lease agreements, or kahit anong klase ng document na kailangang i-sign or i-modify, highly recommended ko na gamitin ang P D F Filler. Kasi bukod sa pag-sign or pag-modify, sobrang dali lang magtrabaho sa isang centralized platform na lahat ng kailangan nyo pagdating sa documents ay meron. At kung gusto nyong mag-upload ng sarili nyong document, sobrang dali lang gawin. I-press nyo lang yung merge or upload kung saan pwede nyong i-merge to sa ibang document or mag-upload ng bagong document. At kung isesend nyo to sa ibang tao, pwede nyo rin lagyan ng watermark yung document nyo, tulad ng makikita nyo dito sa right hand side. O kaya magdagdag ng mga fields na kailangan i-fill out. Sa ngayon, ako ang nagmamanage ng property sa tinitiran ko. At sobrang useful ng tool na to pagdating sa pag-modify ng leases, subleases at mga tenants. Ngayon, anong mangyayari kung gusto kong i-export tong document? Ang kailangan nyo lang gawin ay i-press yung button dito. At makita nyo na maraming options dito mula sa e-signature hanggang sa pag-send nito via email. For example, isa-save ko siya as P D F. Ayan, makita nyo, kailangan natin gumawa ng account. Pero don't worry, makakakuha tayo ng thirty day free trial para matry nyo talaga yung platform. So mag-sign up tayo gamit ang Google. Gagamitin ko yung email ko, tapos press continue.
Ayos. Ngayon, meron na tayong thirty day free trial. Pero kailangan natin pumili kung anong plan ang pipiliin natin after thirty days. Meron tayong tatlong options dito: Basic, Plus, or Premium. Ngayon, para sa karamihan sa inyo na nanonood ng video na to, I highly suggest na piliin nyo yung basic option kasi nandun yung mga features na kailangan nyo. Yung ability na i-access or i-modify ang document kahit saan sa mundo ay isa sa pinaka-importanteng features na ginagamit ng karamihan ng mga tao. Kaya nga, highly recommended ko ang basic plan para sa karamihan sa inyo. Pero kung kailangan nyo ng access sa reusable templates or fillable field, available lang yan sa Plus category. Bukod pa dyan, yung customer support team ay sobrang excellent sa plan na to. Kaya kung marami kayong technical problems, okay na okay itong plan na to para sa inyo. At kung gusto nyo mag-collect ng signatures at gumawa ng automatic workflows, ang premium version ang pinaka-okay para sa inyo. Kasi dito mas ma-automate yung mga proseso at makakakolekta pa kayo ng signatures all in one platform. Pag nakapag-sign up na kayo para sa account, ganito yung itsura ng dashboard nyo. Makikita nyo lahat ng documents nyo dito. Pati na rin yung mga templates nyo or kahit yung mga contracts kung saan nyo isinend. Ngayon, bukod sa pag-edit ng documents at pag-collect ng signatures, isa sa mga bagay na kilala ang P D F Filler ay yung mga templates nila. Options, integrations, at analytics. Para sa templates, makikita nyo sila dito sa left-hand side. Pwede nyo tong i-upload o kaya gumawa ng bago mula sa scratch. Sa ganitong paraan, kung marami kayong tao na kailangang dumaan sa parehong document, pwede kayong gumawa ng template para hindi nyo na kailangan gawin yon manually every single time. Makakatulong to para makatipid kayo ng oras kasi ang template ay pwedeng magstay sa platform at lahat ng information kung sino ang sinendan at kung na-fill out na nila ay stored na sa platform. At bukod pa doon, ang pangalawang bagay na talagang tututukan ko ay mga different integrations na meron ng platform. Pwede mong i-connect ang P D F Filler sa mga platforms tulad ng Zapier or Google Drive. At sa mga ganitong paraan, maraming bagay ang pwedeng magawa automatically para sa inyo. At tignan nyo, with all the options dito mula sa pagdagdag ng blackout sa isang specific section hanggang sa pag-add ng date, table, circle, cross, kung ano man yun, sobrang dami ng pwedeng i-offer ng platform. Kung ako sa'yo, ang gagawin ko lang is maglaro-laro sa platform at tignan kung okay ba siya para sa business nyo. Pero with almost every feature na may kinalaman sa documents na included sa platform, sobrang dali nang gamitin nito pagdating sa mga documents nyo. And there you guys have it. Sana nagustuhan nyo yung walkthrough sa P D F Filler platform. Isa tong sobrang powerful na solution na nagbibigay daan para magstay lahat ng documents nyo sa isang centralized place. Kung gusto nyong itry ang platform, may exclusive link sa baba sa description para matry nyo ito completely for free. Tandaan, dito sa channel na to, nag-upload kami ng mga videos tungkol sa iba't ibang tools at platforms para matulungan kayong mag-start at mag-grow ang business nyo. Kung may nakuha kayong value sa video na to, make sure na mag-leave ng like at mag-subscribe for more videos like this kasi sobrang laking tulong nun sa pagsuporta sa channel. Till next time!